Kini unsolicited suggestion lang ha, I don't impose. Sa mga tao nga sigig panaway, unsa kaha kung instead nga manaway ka sa laing tao, you will face the mirror, make a checklist of your weaknesses and limitations, make a checklist sa mga salawayon pod nga mga kalidad sa imong pagkatao, and make some improvements of it. Sa ingon ana nga pamaagi, mag-improve pa ka sa imong pagkatao. This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide. Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.